Yan, magandang umaga mga kabubuyog. Andito tayo sa Ubihan Bridge ng uh, Obando, Bulacan. So kapapasok lang natin kanina sa Obando, yung nakita natin kanina yung arko. Labas tayo ng Bulacan, Bulacan. Kung mapapansin nyo, tanaw na yung airport. Ayun. Ayun, may bangka pa oh. <laughs> Paano sila? Uh, same sila ng color nung nakasuot dito sa ano, ayan. Kung mapapansin nyo may barge. So hihilahin yata yan. Pupunta sila dun. Sila yata yung mga gumagawa dun sa uh, airport, nagtatambak. Hindi ko alam kung kita nyo, mataas na, mataas na, ayun oh, yung tambak. So susubukan nating liparan gamit si Bubuyog. Matatanaw ba mula dito sa kalsada ng uh, Obando papuntang Bulacan, Bulacan. Nga pala yung nadaanan natin kanina dun, rough road. Tinatambakan yung kalsada, so itataas yata siya. Papasok pa lang dito sa Obando. So yan guys, punta tayo dun sa maraming bakawan. Try natin kung pwede tayo magpalipad dun. And tingnan natin mula sa itaas kung ayan, sila, sila yata yung mga gumagawa. Ayun. O, di ba? Jogging road to. <laughs> Ng mga malalapit dito nga lang uh, napag napag-isipan natin na dito mag-walking kasi bukod sa maganda yung uh, tanawin, presko ang hangin, saka ano, tutok agad yung araw. So pag ganyang umaga, maganda ang uh, sikat ng araw, maganda pa sa balat. Pag medyo nagtanghali na, yun na, medyo masakit na sa balat. So, ayan. Bisitahin din natin yung ano, yung uh, Tawiran Bridge kung ano na bang sitwasyon. Tingnan na, silipin lang natin, pero hindi naman talaga yun yung sadya natin dito. Uh, oh, may barrier na sa gilid. Hinarangan. Uh, yung pa rin, wala pa rin pagbabago. May poste pa rin. Yan. Oh, nasira to. Ah, binabaan siguro yan. So, subukan nating liparan. Yun. Ang ganda ng sikat ng araw mga kabubuyog. Andito na tayo sa may tawiran. Subukan nating liparan. Tignan natin kung ano makikita ni Bubuyog. Bubuyog, lipad na.
Yun mga kabubuyog, naliparan na natin. Medyo may kalayuan lang tayo kasi nung papalapit na tayo na experience natin na medyo nawawala wala yung signal. So hindi na tayo nag-race. Uh, mula dito sa, sa kalsada, tanaw naman, kita naman natin na, na nandun yung tinatambakang New International Airport. So may kalayuan lang. Pero nakita rin natin yung barge na papaalis na kanina. Ang mga sakay nun is yung, yung mga empleyado. Yan ang ganap dito sa Obando, Bulacan. So yun, nakita natin mula sa malayo yung uh, International Airport. Hindi natin maliparan doon mismo kasi medyo may kalayuan. Hindi ko alam kung saan ang way or saan ang pwedeng daanan papuntang malapit doon para kahit papaano makuha na natin siya in malapitan. So pauwi na tayo. Sinulyapan lang natin ang ginagawang airport dito sa Bulacan, Bulacan, Obando, Bulacan, Bulacan, Bulacan. Yan ang nasa nakakasakop eh. So sa ngayon, andito tayo sa may Taliptip. Ito na yung pinakadulo ng uh, Bulacan, Bulacan. Yan guys. So thank you, thank you sa pagsama. Salamat. Uh, next time ulit, sama ulit kayo sa Lipad ni Bubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.